Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat doon sa aking mga viewers and listeners sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod kong mga uh, impormasyon na mga bago ay updated po kayong lahat. So guys, andito na tayo ngayon at pero bago ang lahat, paalala lang po, ako ay hindi nagbibigay ng medical na payo, diagnosis o paggamot. My channel is purely for educational purposes only. Maraming maraming salamat po. So, ang topic natin ngayon ay merong nagtanong sa akin na isang uh, subscriber ko po, no? Na tinanong niya na magbubuntis pa ba daw ang isang menopause na babae, no? So, yan po yung ano natin ngayong araw na ito, topic natin, ano? Wag na lang nating banggitin siya kung sino siya, basta tinatanong niya po kung magbubuntis pa ba ang isang babaeng menopause. So, yan po yung tatalakayin ko at ginawan ko na lang ng video para sa kalahatan, pangkalahatan, ano, nagsaliksik po ako kung pwede pa bang magbuntis ang isang menopause. Guys, ang menopause ay isang natural na bahagi sa buhay ng isang babae kung saan tumigil na ang kanyang ovaryo sa paglabas ng itlog at nawala na totally ang regular na regla. Ito ay karaniwang nagaganap sa pagitan ng edad na forty-five hanggang fifty-five. Ngunit maaring mangyar, mangyayari ito ng mas maaga o mas huli, depende sa bawat individual, no? Ang ibig sabihin. So, magsimula ng uh, forty-five, between forty-five to fifty-five, ay uh, dyan na po ang halos, ano, totally nawawala ang regular na regla. Pero yun nga, hindi lang ma, hindi lang ito malalaman kung ito ay mas maaga o mas huli, depende sa bawat individual. At ang sinasabing menopause na po ay pagkaraan ng isang taon o yung nakaraang isang taon ang uh, pwedeng masabi na nagmenopause na na babae. So, ito na. Ngunit, may mga kaso na maaaring maganap ang pagbubuntis sa kabila ng menopause. Narito ang ilang mga kadahilanan kung bakit ito ay maaaring mangyayari. So, ibig sabihin, ayon sa aking pagsaliksik, pwedeng magbuntis uh, pa ang isang menopause. So, nandito ang mga kadahilanan. Number one, Irregular na ovulation. Kahit sa menopause, maaari pa ring maganap ang sporadic ovulation o pagpapakawala ng itlog mula sa mga ovaryo ng babae. Ito ay maaring mangyari sa ilang mga babae sa kanilang menopause. Kung maganap ang ovulation at, magpa- at makikipagtalik, may posibilidad na maganap ang pagbubuntis. So yan po yung number one, guys. Ang dahilan ay yung irregular na ovulation, no? Ovulation. Kaya kahit menopause ay maaring magaganap yung tinatawag na sporadic ovulation. Ang hirap naman itong ibigkas tong ano, medical na mga words na to. So, pasensyahan nyo na ako. So, yan po guys, na pwede siyang mag, uh, ano, magkakaroon pa rin siya ng pagbubuntis kapag may pakikipagtalik. So, yan po yung dahilan na number one, no? At ang number two naman, hormonal changes na tinatawag. Maaring magkaroon ng hormonal, hormonal na pagbabago sa katawan ng babae sa menopause na maaring makaepekto sa kanyang reproductive system na tinatawag. Ito ay maaring magresulta sa mga hindi pangkaraniwang pagbubuntis. So, yan po yung number two na hormonal changes ng katawan. At ang number three naman, yung tinatawag na medical na kadahilanan. Ano ba ito? May mga medical na kondisyon o therapist na maaring makaapekto sa pagiging fertile ng isang babae na menopause. Halimbawa, ang ilang babae ay sumasailalim sa hormone replacement therapy o tinatawag na H R T, no? Na maaring magdulot ng regla at fertility. At kapag merong pag, pakikipagtalik, ito ay posibleng magbubuntis. So, ang number three natin is yung tinatawag na medical na kadahilanan. Na halimbawa, yun na nga ang sinabi kanina dito na kapag ikaw ay sumasailalim sa hormone replacement therapy na tinatawag. Ito po yung halimbawa nagmenopause na pero gusto pa niyang halimbawa magbabalik uli yung gana niya sa uh, pakikipagtalik o yung estrogen na. So ito po ang isang ano uh, tawag dito, ito ang isang paraan na para Uh, medyo babalik yung ano ng babae, no? Tinatawag na H R T na ano, hormone re- replacement therapy ang tawag niyan. Pero yun nga lang, merong side effect, may risk din, no? Pero depende na rin yan sa individual. So yan po yung maaaring magdulot ng regla at fertility sa isang babae na kahit ano na siya, menopause, no? At yung number four naman natin ay yung diagnosed menopause naman ito.
Maaring may mga babae na akala nila ay nasa menopause na sila. Ngunit hindi pa, hindi pa pala sila ganap na menopause. Ito ay maaring sanhi ng maling diagnosis, no, tinatawag, o maling akala na menopause na. Kaya dahil hindi sila menopause, maaari pa rin silang magbuntis. So yan po yung number four guys, no, na kadahilanan kung bakit merong nagbubuntis pa na kahit menopause na. Pero paalala lang po, ang pagbubuntis sa menopause ay hindi common at hindi dapat ituring na normal. Kung may mga katanungan sa pagbubuntis during menopause, mahalaga na kumonsulta sa isang doktor o specialist o sa O B G Y N upang makakuha ng tamang impormasyon at payo ukol sa iyong kalusugan at reproductive health na tinatawag. So yan po yung apat na kadahilanan na pwedeng magbuntis pa kahit nasa menopause na ang isang babae. Yung number one, irregular na ovulation. Number two, hormonal changes. Number three, medical na kadahilanan. At yung number four naman, diagnose na menopause. So guys, at sana doon sa nagtanong sa akin, sana makita mo itong vlog kong ito para yung tanong mo is uh, ma, ano mo, masolve na yung tanong mo, no, na ano tawag dito, pwede pa bang magbuntis ang isang menopause? So yan po yung sinaliksik ko na apat na kadahilanan na merong posibleng magbubuntis pa ang isang menopause na babae. Kaya kung doon sa mga sinabi ko na kanina na kapag uh, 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 nalaman ninyo na medyo kahit nagmenopause na ay meron kayong ano nalalaman o nararamdaman na parang buntis kayo, kailangan talagang pumunta, kumonsulta sa doktor kung kailangan ninyong ila, ipanganak yung baby, kasi nga merong tinatawag na menopausal baby, di ba? Medyo maselan na kasi ang babae kapag ganon. So kailangan talaga natin ng isang doktor o specialist o sa O B G Y N ninyo o therapist ninyo para masigurado kung ano talaga ang impormasyon at payo na maibigay sa kalusugan ninyo at reproductive health na tinatawag, no? So, yan po guys, maraming maraming salamat sa iyo sa nagtanong at ginawan ko na lang ito para pangkalahatan. So guys, maraming maraming salamat sa araw na ito.